Ina ni Carlos Yulo, sinisisi ang girlfriend ng anak na dahilan ng kanilang hidwaan. Nagpaunlak ng panayam ang ina ni two-time Olympic champion Carlos Yulo upang sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya. Sa panayam, ipinaliwanag niya ang kanyang panig at tumugon sa mga isyong ibinabato sa kanya, kabilang na ang mga kontrobersyal na pahayag na di umano'y nagsasabing siya ay nagkaroon ng negatibong epekto sa karera ni Carlos. Sinisi din niya ang girlfriend nito sa tuluyang paglayo ng anak mula sa kanilang pamilya. Sa kasisiyasat ng netizens, lumitaw ang mga ulat tungkol sa di umano'y hidwaan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang ina na si Angelica Poquiz Yulo. Ayon sa mga haka-haka, hindi maganda ang relasyon ng dalawa at isa sa mga dahilan nito ay ang issue ng pera. May mga netizen din ang tumawag sa ina ni Carlos na mukhang pera. Bukod pa rito, may mga nagsasabi na winaldas umano ng pamilya ni Carlos ang pera mula sa mga nakaraang kompetisyong sinalihan niya nang walang pahintulot mula sa 24-year-old athlete. Sa isang panayam na in-upload ng Bombo Radyo sa kanilang Facebook page noong Linggo, August 4, ipinagtanggol ng ina ni Carlos ang kanyang sarili laban sa mga malisyosong akusasyong kumakalat online. Ayon kay Angelica, bagamat nasa kanyang pag-iingat ang bank passbook ni Carlos, hindi niya ito kailanman itinuring na kanyang pera. Binanggit niya na may insidente kung saan si Carlos ay nagpagawa ng affidavit of loss upang makakuha ng bagong kopya ng passbook. Hindi niya inasahan na gagawin yun ni Carlos sa ganoong paraan. Inaasahan niya na kukunin ito ng anak mula sa kanila ng maayos dahil ibibigay naman nila ang passbook rito. Noong 2022 na mag-update sila ng pirma ni Carlos sa bangko, naisip niya isuggest sa anak na magbukas sila ng joint account para na rin sa kapakanan nito at magabayan sa pag-handle ng pera. Pero hindi niya yun sinabi dahil alam niyang pinaghirapan ito ng anak at gusto niyang ito ang masusunod kung paano nila gagastusin ang sariling pera. Sa katunayan daw ay nakuha ni Carlos ng walang bawas ang pera niya sa kanyang bank account. Patunay na hindi ito pinagkainteresan ni Angelica at ng mga kapamilya ng atleta. Pagdating naman sa isa pang account ni Carlos sa ibang bangko kung saan idinideposit ang allowance nito mula sa Philippine Sports Commission, kaya raw patunayan ni Angelica kung saan napunta ang mga perang kinuha mula roon. May malaking amount din ang pumasok sa account na galing naman sa GAP noong 2020 na umabot sa halagang 488,000 pesos. Naitabi raw ni Angelica ang deposit slips at iba pang resibo ng mga transaksyon, mapadeposit man o ito o withdrawal. May resibo din siya ng dalawang life insurance na kinuha niya para sa anak. Iniisip lamang niya ang kinabukasan ni Carlos upang kung sakaling mangailangan ito sa hinaharap ay mayroon itong mapagkukunan ng pera. May resibo din siya na nasa account pa ng anak ang pera nitong 11 million pesos na hindi naman daw niya mawi-withdraw dahil kay Carlos nakapangalan ito.
Sinabi ni Angelica na may pera si Carlos na inihulog niya sa bangko na nakapangalan sa kanya. Ngunit kung ikukumpara sa dalawang unang nabanggit na bank accounts ni Carlos, ang halaga nito sa kasalukuyan ay 70,000 pesos lamang. Ang perang ito ay mula sa cash incentives ni Carlos mula sa World Championships 2021 na ginanap sa Kitakyushu, Japan. At bilang ina, naramdaman daw niya na baka maubos ang anak, kaya ang ginawa niya ay dineposit niya ang pera sa kanyang pangalan at pinahold para gawing bond for credit card. Kung i-withdraw daw niya ang perang yon, ay kinakailangan mag-antay ng 2 taon na kung hindi ay magpe-penalty siya. Dito tinanong si Angelica kung ano sa palagay niya ang naging sanhi ng hindi nila pagkakaintindihan ng kanyang anak. Sinagot naman niya ito ng diretso at sinabing yung babae talaga ang mitsa na mas lalong lumaki pa ang hidwaan nilang mag-ina. Tila ang tinutukoy na babae ni Angelica ay ang Filipino-Australian vlogger na girlfriend ni Carlos na si Chloe Angela San Jose. Pakiramdam ni Angelica ay nilalayo ni Chloe si Carlos sa pamilya nito. Alam daw niya na gusto ng anak at girlfriend nito na magkasama silang dalawa. Pero dahil sila ang pamilya, hindi mo naman daw maiaalis sa kagustuhan nilang makapiling si Carlos, lalo na't matagal din itong napalayo sa kanila dahil sa pandemic. Maging mga nakababatang kapatid daw ni Carlos ay namimiss na siya. Sa huli, idiniin ni Angelica na wala silang ninakaw o ginalaw na pera ni Carlos. Kung meron man daw, ay siguro portion lang nito na hindi aaray ang bulsa ng anak. Wala rin daw siya magagawa kung hindi siya paniniwalaan ni Carlos. Hindi rin daw siya nagkulang ng paalala sa anak at sa iba pang mga anak na i-invest ang kanilang kinikita upang mapakinabangan ito ng husto.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!